Ng santol. Ayan guys. Dito sa tabi ng mga manok. Ayan guys, yung malaking puno ng santol. Oh, ayan. Diyan kami mangunguha ng santol. At may mga pista dining dumating. Nanghihingi po ng santol. Ayan. Katatapos lang ng ulan. Ako eh kanina ay galing sa kubo. Kaya po tayo ay ano, di pa nakaligo. Ayan oh. Ayan guys oh. Nanunungkit si daddy ng santolers. Ayan. Tapos aking ilalagay sa sako. Ayan po, ito ang santol. Mm. Malalaki naman po siya. Hindi nga lang siya Bangkok. Pero malalaki na rin po. Ayan guys.
Dito pwede hindi na nabibili.
Yan po eh, hindi naman pinapansin dito sa amin. Kami po eh hindi nakakain ito. Kasi siguro po ay nagsasawa na sa tingin at hindi naman po sobrang tamis. Hindi naman po Bangkok. Ayan. Dati po ito'y pinag-aagawan. Ngayon po ay walang kumakain. Ayan guys. Oh. Kadami na namin nakuha ni Daddy. Ayan oh. Kalahati na yung sako. Ayan guys. Papasalubong nila ito doon sa kanilang mga kaibigan doon sa Bacoor. Sa kanila po ay masarap yan. Sa amin po ay hindi na pinapansin. Wala na pong kumakain yan sa amin. Yan po ang mga manukan din eh. Oh. Dini po kami sa likod ng bahay. Ayan po ay hindi amin lupa. Kami po ay nakikipanguha laang. Ayan guys. Oh. Ito. Oh. Kuha tayo ng pinanguha ni Daddy. Oh. Ayan oh. Daddy ang taga-sungkit. Ako'y tagalagay laang din sa sako. Ayan guys. Oh, ayan. Maraming bunga.
Ito'y mabubulok lang din.
Marami pong bunga pero hindi naman po ito kinakain namin dito. Wala pong nakain. Kaya po pagka ganong, ano, pansuka po sa labong, nilalagyan po namin ng ganito ang labong.
Ginagawa lang. Sasabaw.
Mga tatlong piraso po, pinakamarami na ang apat na piraso sa labong. Depende po pagka maasim na. Ayan, ito po. Masarap po yung ano nito sa mga kumakain. Dito nga lang po eh hindi na pinapansin kasi napakarami pong prutas ditong ganyan na wala naman pong kumakain, hindi na po napapanguha. Ayan po, ganyan, nalalaglag na lang dito sa sahig. Pag po ganyang may humihingi di po at ano, gusto nila, di po yung aming ipinapanguha at sayang para po hindi masayang yung mga santol. Ito po oh.
Yan. Maganda naman po. Pag po nalaglag, ay hinahayaan na din sa, sa, sa baba. Mga ano po, mga santol na yan. Nasasayang po. Hindi po naman kasi kinakain. Kami rin po, hindi nangangain. Kasi po marami naman din eh. Hindi po rin kinakain.
Sa bukid, napakarami.
Ayan. Doon po sa bukid, marami din po. Ilang puno din po yun. Yan, meron akong ano, putik. Yan, meron din din ng mga ano. Kalahating sako na po ang aming nakuha ni Daddy. Ayan. Kalahating sako na dun sa twenty-five kilos na sako. Ayan guys. Oh, ayan. Tama na po itong aming pampamigay. Kami ay ano, okay na. Marami na po yan, mabigat.
Baka magreklamo na magdadala.
Ayan. Marami na po kaming nakuha ni Daddy. Kalahating sako po ito, lampas pa sa twenty-five kilos na bigas. Ayan. Ayan po. Oh. Mm. Yan. Lahat po yan santol. Kami din po ay nanguha ng iba pang prutas doon sa bukid. May pinya, saka po may avocado, tapos meron din pong saging na saba. Yan po, nanguha din po kami doon kanina. Tapos po ay dito, malapit naman po ito dito sa bahay. Dito na lang po kami kumuha ng santol. Sa bukid po ay marami din po santol, nanlalaglag lang po doon. Hindi po namin na, wala pong bumibili dito.
Hindi
Kaya po, ano, pag may gusto, eh di pinapag, pinapapanguha na po namin kung gusto. Libre lang po. Hindi naman po namin yun ibinebenta. Pero maraming puno po doon ng nanlalaglag lang. Wala pong nakakapanguha. Kasi wala nga pong nangunguha. Ayan guys, oh. Marami ang santol. Hmm. Diba? Marami. Ang santol. At kami ay uuwi na. At nakakuha na ng santol. Pasalubong. Yan. Yan ang magiging pasalubong nila. Oh. Ayan po ang bahay namin. Ayun, nandun. Doon po yung aming bahay. Yan ay dito lang sa labak. Yan po. Likod lang po yan ang bahay namin. Yan lamang guys. Bye-bye.